Setyembre ngayong taon nang masapul sa video ang pagguho ng lupa sa Barangay Dominican Mirador.
Ay! Atin mo. Ah!
Nang puntahan ng news team ilang araw matapos ang pagguho, makikita pa ang pinsala nito. Matapos ang higit sa isang buwan, nagawa na ang riprap sa lugar. Tila nakahinga naman ng maluwag ang caretaker ng bahay sa gumuhong lupa na si Jessica. Malaki raw ang pasasalamat nila sa kontraktor na tumutok sa paggawa nito.
Kahit papaano, medyo safe na siya ng konti. Unlike noon, talagang naglalaglagan pa kami nga nila, best experience mo kuno yun, pero hindi, nakakatrauma pa din. Pero thank you.
Gayunpaman, tigil operasyon muna ang kanilang transient house. Bagamat kumpleto sa dokumento para mapatakbo ang negosyo, hindi pa sila pakampante sa kaligtasan ng kanilang bisita.
Wala talaga, kinansel namin lahat. Sana ituloy nila yung construction na to kasi wala naman kami bang complain eh. Yung an- amin lang, may balik lang kung ano yung nasira.
Dapat kung transient ka, dapat may business permit ka pa. Yan. So, yun din siguro, follow up na uh, check natin, investigate natin kung may pertinent documents, permits, yung property owner.
Pero ayon sa rekomendasyon ng City Building and Architecture Office na tumanggi nang humarap sa kamera, bawal munang manatili sa lugar. Pero kumpiyansa naman ang C D R R M O na magiging matibay ang riprap upang ang pinsala hindi na madagdagan.
May tiwala naman tayo sa mga contractors natin. Yan. Especially yung mga skilled na nagre-riprap. Yan. Kasi kung minsan, skill din yun eh, yung paggawa nun. So, uh, makikita naman natin yung mga trabaho nila. Uh, basta maayos lang, nasunod kung ano yung in-indicate doon na design para at least ma ano to, uh, ma-maintain niya o kaya ma yan, maging maayos at hindi masyad, uh, hindi basta-basta masira.
Patuloy pa rin namang imomonitor ng C D R R M O, Barangay at City Buildings and Architecture Office ang transient house maging ang isinasagawang konstruksyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.